Thank you po, Daddy Paul. Thank you po. Tapos thank you rin po na pinapunta niyo po yung mama ko tsaka papa ko po dito para po makapag-attend po sa birthday ko. And sila Ninita po.
Si Andy Iwan.
Thank you po, Daddy Paul, at saka si Nanay <laughs> Lorna.
Si Andy.
Thank you po na pinupunta niyo po sila dito. Masaya po ako kasi po nandito po sila sa birthday ko po. Sa sponsor ko po, kay Doc Lixie po, kay Ma'am Edna, and kay Ma'am Modena po. And thank you din po sa mga P B team po na pumunta po dito.
Dami pong natanggap na regalo ni Maylin. Ayan. At bukod pa dito ay mayroon pang nag... Uh, uh,
Baba.
ayun na.
Good morning.
Good morning. Oh, yan na po si Maylin.
Hmm.
Bagong gising lang. Ali, ano po, nagkakape na mag-aalas otso na po. Mm. Kamusta, May?
Okay lang po.
Wow. Mukhang pagod na pagod ka pa. Pagod pa?
Oh.
Oh, yan. Napagod po si Maylin dahil uh, alam po naman ninyo. Ay, good morning. Tatay Jerry, kamusta? Okay na? Wow, okay na daw. <laughs> mm. Kape ta? Kape. Sino pa tulog? Tulog pa sila? Ayan, ang pa mga regalo po ni Maylin, ah, hindi pa po namin nabubuksan. At uh, maya-maya po, ah, bubuksan ito ni Maylin para maiayos na rin po yung kanyang mga regalo. Ayan. Good morning po sa lahat. Ayun po, bagong gising lang po yung, uh, ay, nagising na po si Maylin. Ayan. Naka, bago lang po kami nag, uh, gumising dahil si Miss ay pumasok na po sa school dahil po uh, may pasok ko ngayon. At uh, yun po si na Maylin. Bago pa lang po sila bababa. Ayun. Maraming salamat po sa walang sawa ninyong uh, pagsubaybay sa buong team.
Hmm.
Ayan. Kape na Tatay Jerry.
Ito. Alam ko sino binigay nito.
Wow.
Sir Felix.
Sina?
Sir Felix.
Oh, ayan. Shout out po kay Sir Felix. Ayan po si Maylin. Tinitingnan po niya yung mga regalo niya ngayon. Morning po. Ay, Elma. Po kayo, kape. Hmm. Good morning, Ay Lorna.
Ah, good morning po.
Oh, ayan, oh, bagong gising din si Nanay Lorna. Kala ko tulog pa kayo.
Hello. Hello, kipad.
Napagod si Nanay Lorna kasasayaw.
Oo.
Oo. Oh. Yung kasama mo doon sa kwarto.
Tulog pa, sir.
Tulog pa.
Mm.
Si Ninita.
Si Ninita, nagkuan na, pero wa pa nagbangon, nagmata na. Ang
Oh, nagbata na.
Wa pa nagbangon.
duha, wala pa.
Ah, talaga sarap tulog, ah. Hmm, kape kayo, kape. Ano gusto mo? Kape, gatas, mantika?
Gatas. Kasi makaigit-igitas mantika.
Pinapatawa. Pagka po ako nag-aalok ng ano dito sa bahay, tinatanong ko ano gusto mo? Kape? Gatas? Mantika? Ah, ayaw mo mantika.
Di ko kuan sa mantika kay basig makaigi ko ka na. <laughs> Gatas lang.
<laughs> Ah, ayan.
Basig makaigi siya.
Mamaya may buksan na daw yan. Pag ano, harap sila, sabi ni nanay.
Ako din ito
Para anuhin mo na. Oo.
Ay,
Ayan. Kape muna tayo. Ayan, nakagigising lang po rin nila yung tatlo. Oo. Kamusta, Ninita? Nakatulog ka?
Opo.
Oo, oh, po si Ninita. Hmm. Dito ka napapasok sa amin? Oh, ayaw mo sa amin? Bakit? Hmm. Huwag ka na ng Davao? Ayaw mo na sa amin?
Di.
Oh, ayaw na pala sa atin ni Ninita.
na pa.
Ayaw na Nanay Lorna sa amin ni Ninita.
Uh, kuan mo balik man pud sir.
Magbalik. Saan po? Kailan magbalik?
Mga tulo pa ka tuig.
Hmm. Ngayon po si Ninita. Hmm. Ano, kamusta yung ano na ano kagab ay yung birthday ni Mylene?
Okay lang po, masaya.
Wow, masaya, di ba?
Tapos, sumayaw kami dayang-dayang.
Oo, oh, nga nakita ko. Ang galing pala ni sumayaw ng dayang-dayang, ha. Nood na yan po at uh, masayang masaya po yung naging birthday ni Mylene. At maya-maya lang po magbubukas po kami ng regalo. Yan. Dahil pong regalo si Mylene.
Wow, I love you. Nindot na. Nakuto.
Ano yung sinasabi mo? <laughs> Ano yung sinasabi mo pa? May mas sinasabi ka pa, may dinuduktong ka pa eh.
I love you, nindot ka kasi kami na.
Oo.
Nailawan.
Ulit, ulit.
I love you. Wow, nindot.
Ah, yun oh. I love you too.
I, uh, I love you too.
<laughs> Ayun, nakakatuwa po si Nanay Lorna. Ayan po, nandito po sila lahat. Uh, ay, Russell, upo ka rin doon. Nia. Nanay po kasi ay umalis dahil uh, maaga po siya, napasok pa po siya. Ayan. At uh, sabi po kasi ni Nanay, buksan ko na po itong, uh, pabuksan ko na po itong uh, regalo ni na Mylene. Ayan po si Mylene. Si Tatay, si Nanay Lorna, si Mia, si Russell. Hmm. Ayan, oh, tuwan-tuwa po sila, oh. Pati si Tatay Jerry, oh. Hmm.
Uy, kuri ako mo sa anak mo, ma.
Kaya galing yan, te?
Uy.
Kaya galing?
Sinaki ah.
Wow.
Uy.
Oh, wow daw.
Hindi nakabubukas.
Oh, dandan, baka masira, ah.
Bah.
Wow! Oh.
Kanino galing yan? Basahin mo kung saan galing.
Oo.
Oo.
Anong pangalan?
Akin na ako magbabasa.
Mabasa mo, Russell.
Hindi, hindi pa.
Happy birthday. Happy birthday, Mylene.
Wow!
May you,
Wow, may relo pa oh. Anong pangalan?
may you have birthdays to come. Lola. Lola eh,
Hindi na ko nagpagawa sa
Elizabeth? Ah, Lola eh, Lola Elizabeth
Ay, Lola Elizabeth!
Oh,
Lola, thank you po,
Makuha.
ah, maraming salamat po.
Lola Elizabeth.
Wow.
Oh.
Thank you, partner ng t-shirt na sabi nakalimutan.
Wow.
Wow.
Yay! Thank you po, Lola Elizabeth. Oh, ito sabi niya.
Wow.
Thank you po.
Thank you po.
Ang lahat, Mylene?
Thank you po.
Oh, twenty. Mm, yan daw ay paumpisahan mo na ano, ihuhulog ata sa bangko, mag-o-open ka daw ng account mo. Tapos yung ibang, ganun din, yung ibang pera mo na na dyan, kung ilan pa yung ano dyan, pwede mo ihulog na doon para makapag-umpisa ka na, ano. Ayan. Yun, itong pera ni Mai sa pag-aral mo, ano? O, ayan. Mm. Maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong uh, suporta. Ayan po si nanay. Ano po gusto po niyo sabihin?
Yan.
Parang naiiyak si nanay.
Oh, umiyak.
Hmm? Ha?
Pasalamat.
Salamat, pasalamat
Pasalamat
Ay, ay, ay.
nako sir nga hulog ni Maylin ang iyang kwarta hulog ang ano ba, ba
Iyang kwarta ihulog sa bangko.
para magpaabot.
bangko.
Mm-mm.
Mao gani mo pasalamat na sir Maylin. Ana bitaw.
Mm. Ayan po si Nanay Lorna. Mm.
Ako ang kuan po sir na pasalamat ko pud kang Maylin na ihulog sa bangko na para pod na naay pod panggasto niya. Salamat gyud.
Mm. Kayo, tay. Kayo.
Uh, dako akong pasalamat sir nga aning sitwasyon sa akong anak daghan nagsubaybay sa uh, YouTube, daghan nag uh, sponsor.
Mm.
Mm. Dako kayong pasalamat nako sir.
Oo.
Pag si Sir Biyahero
Sa unang panahon murag wa gyud ingani nakuha namo.
sa
Mm, basta ang ano po kung kay Mylene, sana po, hangad, hangad po namin kay Mylene, ni nanay, ni Missus, makapagtapos siya ng pag-aaral dito at sana makabalik kayo dito na magkano kayo na nakatuga na siya.
Oo. Oo. Hmm.
Tuga, yung gagraduate talaga siya na, ano, di ba?
Oo.
Yun ang gusto ko. Yun po yung hangad namin na kay Mylene. At sana po ay matupad ni Mylene. Ano po payo niyo kay Mylene?
Hmm.
Uh, wag mo nang mag
Huwag kang mag
boyfriend?
puya-puya.
Uh, wag ka daw uyab-uyab, ha?
Ah.
Oh, sabi ni Papa, bawal.
<laughs> Bawal.
Bawal pa.
Oh.
Bawal ang uyab-uyab.
Ang kuan tanan, ang lahat tanan.
Mm.
Hmm.
Dere.
Dira nini.
Hmm. Eh po si May, eh po si Ninita.
Nit. Ka sinit.
Oo, tuloy-tuloy naman ang pag-aaral ni Ninita eh. Kahit na doon sa Davao yan, tuloy-tuloy pa rin mag-aral ka mabuti doon, Nita.
Mm.
Opo.
Oh, huwag kang pasaway kay Nanay Lorna.
Mm.
Sabihin mo, Nanay Lorna, pagpasaway, tawag ka sa akon.
Oh, tawag lang.
Oo.
Kani sir kay binantayan ako kung dito sa amo ah.
Ah, babantayan nyo.
Oh, bantayan ko kay basig
Ah.
Amo ang kuan kay basig basig gyud kung
ma basig ma. <laughs> Basig na yung mga laki
Oo.
kanang mag
nag.
Oo.
online pud sila
<laughs>
Kasi kuha na po ni kuan Ariel.
sa gabi na sir.
Mo, ani, na, ni,
Oy, baka kuhanin ka ni Ariel, ha?
Ah, basig kuan ni Arne
ani,
Ha?
nakaunsi ko.
Ano, ano sabi mo, ano sabi mo, Nanay Lorna, kay Ariel?
Arne.
I love you, I love you.
Oh, basig basig oh.
Ano sabi mo kay Ariel?
Ang ingon man pud si kanang iyang uyab, I love you too do.
Eh, <laughs> I love you too.
Sabi ni Nanay Lorna, I love you, love you ka.
Ah,
Ano, nagalit siya eh.
I
Ah, oh.
Ano, ano?
love you.
Sige kang I love you. Na bago uh, imong lumo. Bagag naong.
Abagag na. Ay, ande.
Hmm.
Kamu mo.
Hello po. Ah, sa- um, salamat po, Daddy Paul. Salamat po sa suporta niyo po. At salamat po sa ano po, sa lahat po. <laughs> Kasi po, sobrang saya ko po kagabi po. Kahit po kinakabahan po ako, pero masaya naman po. Enjoy po ako. Thank you po sa pagsuporta niyo po. Eh, kila nanay po at tatay, thank you din po kila inay. And <laughs> masaya lang po ako kagabi. Sa hindi ko po maano kung anong di, hindi ko po ma-explain kung ano po yung nararamdaman, nararamdaman ko po kagabi. Sobrang saya ko po. Kasi sa, parang natatakot po ako, tapos kinakabahan, nahihiya. Basta po kung ano po yung mga nandun na po lahat ng mga ano ko po, nararamdaman ko po. Nahihiya po ako kagabi. Thank you po, Daddy Paul. Thank you po. Tapos thank you rin po na pinapunta niyo po yung mama ko at saka papa ko po dito para po makapag-attend po sa birthday ko. And kila Ninita po.
Si Ann, si Inay.
Thank you po, Daddy Paul, at saka si Nanay <laughs> Lorna.
Si Ann.
Thank you po na pinupunta niyo po sila dito. Masaya po ako kasi po nandito po sila sa birthday ko po. And thank you po sa sponsor ko po, kay Doc Lexi po, kay Ma'am Edna, and kay Ma'am, Ma'am Modena po. And thank you din po sa mga P B team po na pumunta po dito. At saka, thank you rin po sa mga teacher ko po, sa mga classmate ko na pumunta po. At saka sa mga subscriber po. Thank you po sa inyong lahat.
Si Kuminday.
Hmm, yan. Yan. Sa ating po mga viewers, maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aming channel ng buong P B Team. God bless po sa inyo.
Bye-bye!
Hmm.